Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Si Nick Davey ay pinanganak noong April twenty-three, nineteen seventy-seven sa New York at kasama ang kanyang mga magulang at dalawa niyang mga kapatid ay nanirahan sila sa Eastern Long Island. Nang makagraduate siya sa Riverhead High School ay ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa University of Tampa na makikita sa Florida. Doon ay nakagraduate siya na may degree sa Marine Science and Biology. Sa loob ng maraming taon ay nagtrabaho siya sa malaking public aquarium sa iba't ibang lugar tulad ng Florida, Mississippi at Nevada. Noong siya ay dalawampu't walong taong gulang ay nakilala niya si Sarah at kalaunan ay nagpakasal ang dalawa. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng dalawang supling na pinangalanan nilang Olivia at Michael. Ang simpleng pamilya ni Nick ay nanirahan sa New Orleans sa loob ng ilang taon bago nila napagdesisyonan na permanenteng manirahan sa Las Vegas noong two thousand five pagkatapos hagupitin ang lugar ng Hurricane Katrina. Dito sa lugar na ito na tinatawag na Courts at Aliante ay nakahanap sila ng isang townhouse at hanggang taong two thousand twenty-three ay yun ang tinawag nilang tirahan. Si Nick ay mula sa isang pamilya ng mga Kristiyano kaya nang malaman nilang malapit sa kanila ang simbahan na tinatawag na Grace Point Church ay hindi sila nag-atubili na dumulo sa mga Sunday service. Sa loob ng ilang taon, si Nick ay nakilalang isang mabait at matulungin na tao sa kanilang simbahan. Kalaunan, mula sa simpleng miyembro lamang ng simbahan, si Nick ay naging malawak ang papel at siya ay naging pastor of operations. Ayon sa kanyang mga kasamahan, mula nang ito ay maging parte ng simbahan, agad nilang naramdaman ang pagbabago sa kanilang kongregasyon. Kung tatanungin mo ang mga tao sa simbahan, kilala nila si Nick na hindi lamang mapagbigay, ngunit isang ehemplo ng perpektong asawa at ama. Dahil kahit anong ginagawa nito ay handa niyang iwanan para tulungan at intindihin ang kanyang pamilya. Para kay Nick, ang dapat priority ng isang ama ay ang kanyang pamilya. Kilala itong mahilig mag-ayos ng mga sirang bagay at ayon sa kanila, ito ay masayahin at palabiro ding tao. Ngunit ang lahat ng mga masasayang litrato at pagkakataon kasama ang pastor ay magiging isang alaala na lamang dahil noong December twenty-nine, ilang araw bago sumapit ang New Year two thousand twenty-four, sa halip na selebrasyon na magaganap sa tahanan ng mga Davey, ay isang lamay ang nangyari. Ang salarin ay kaagad na aresto at base sa court records, ang babaeng ito ay kinilalang si Joe Junior na isang Filipina na tubong Cebu.
Ayon sa kanyang LinkedIn profile, siya ay tatlumpu't anim na taong gulang. Si Joe ay merong bachelor's degree sa restaurant management at nakapagtapos siya ng pag-aaral noong two thousand eleven. Wala sa ulat kung paano siya napunta sa Estados Unidos, ngunit noong April two thousand seventeen, siya ay naging lisensyadong real estate agent sa Las Vegas. Makikita sa kanyang Meta account na naging abala siya sa pag-aalok ng kanyang serbisyo. Bukod sa pagiging realtor ay naging opisyal din siyang insurance agent noong two thousand eighteen. At maaaring ang tagumpay niya sa buhay ay naging dahilan kung bakit siya nakapagbukas ng isang negosyo noong January two thousand twenty at tinawag niya itong Mystica Spray Tanning. Makikita mo sa mga reviews na ito na naging maganda ang takbo ng kanyang negosyo dahil sa mga customers na masaya sa serbisyong kanilang tatanggap. Bukod dyan ay meron ding sariling online business si Joe kung saan maaari kang bumili ng iba't ibang mga produkto. Siya ay na-feature din sa Las Vegas Review Journal at doon ay nalaman ko na isa din pala siyang taxi driver. Dahil sa kanyang diskarte sa buhay, naging maayos ang pamumuhay ni Joe at nagawa niyang makatira sa gated community na tinatawag na Courts at Aliante. Base sa website na ito, ang mga bahay doon ay karaniwang mga townhouse at isa sa mga apartment ay pagmamayari ni Joe at kapitbahay niya ang mga Davy. Kung titingnan mo ang review sa lugar na ito ay laging sinasabi ng mga tenants na sobrang tahimik sa lugar na yan. Ngunit ang katahimikan sa subdivision ay magbabago nang barilin ni Joe ang pastor at asawa nito sa harap mismo ng kanilang mga anak. Sinabi ng prosecutor na ang away ng magkapitbahay ay nag-ugat nang ang pastor na si Nick ay inireklamo si Joe sa Homeowners Association o H O A. Para sa mga hindi pamilyar, ang H O A ay isang asosasyon na nangangasiwa para mapanatili ang kapayapaan sa isang lugar at kung ikaw ay titira sa isang subdivision o village na pinapamahalaan ng H O A ay kailangan mong sumunod sa kanilang mga panuntunan. Base sa court documents, ang pag-aaway ng magkapitbahay ay dahil sa ingay na nagmumula sa bahay ni Joe. Nakalagay doon na ang ingay ay mula sa mga alagang manok at aso ng Filipina. Dahil sa gumugulong pa ang kaso at napakalimitado ng inilabas na impormasyon sa publiko, hindi ako sigurado kung nakalagay sa kulungan ang mga manok ni Joe o bakit siya nag-aalaga ng manok sa isang gated community at ang kanyang dahilan sa pag-aalaga. Pero ang malinaw ay mahigpit na ipinagbabawal ng Homeowners Association sa kanilang lugar ang pag-aalaga ng mga manok. Pagkatapos bisitahin at ipaalam ng H O A kay Joe na ang kanyang mga kapitbahay ay nagrereklamo at naiingayan sa kanyang mga manok at aso, ay hindi yun nagustuhan ng Filipina. Sa kanyang galit ay makikita mo na kahit sa kanyang meta page ay hindi niya mapigilan na ibahagi sa publiko kung paano maiiwasan ang mga magugulong kapitbahay kung bibili ka ng bagong bahay. Ayon sa asawa ng pastor, simula nang ipaalam nila sa H O A ang problema nila kay Joe, ay natakot na sila dito dahil hinaharas sila nito. Ilang linggo bago mangyari ang pamamaril, ay tumawag na sila ng pulis at inireklamo nila ito. Ayon sa police report, ang Filipina ay hindi lamang nagtatapon ng mga bato sa bakuran ng mga Davy, dahil pati dumi ng kanyang mga aso ay itinatapon din ito sa property ng kanyang mga kapitbahay. Nang maaktuhan nila ang ginagawa nito ay nagulat sila sa ginawa ni Joe dahil ayon kay Sarah, inilagay ng Filipina ang kamay nito sa kanyang leeg na tila gusto nitong gilitan sila ng leeg. Wala akong makita kung may ginawang aksyon ng mga otoridad, ngunit maaaring ang insidente ay inilagay lamang nila sa kanilang database at pinagsabihan si Joe dahil hindi ito naaresto o nasampahan ng kaso. Sa takot ng pamilyang Davy kay Joe ay minabuti nilang maghanap ng ibang bahay. Ngunit ang bago sana nilang pagsisimula ay hindi na nangyari dahil noong December twenty-nine, habang papaalis sila sa kanilang bahay sakay ng kanilang sasakyan, ang galit na galit na si Joe ay dumating naman sa apartment ito. Ngunit sa halip na dumiretso sa kanyang garahe ay iniharang nito ang kanyang sasakyan sa dadaanan ng sasakyan ng pamilyang Davy. Ang pastor ay lumabas ng kanyang sasakyan at naglakad patungo sa sasakyan ni Joe. Tinanong niya ito kung ano ang problema niya, ngunit sa halip na magkaroon sila ng payapang pag-uusap, ang galit na galit na Filipina ay lumabas ng kanyang sasakyan at nagulat ang pastor dahil paglabas nito ay may hawak na itong baril. Walang sabi-sabi ay binaril ni Joe ang pastor at ang bala ay tumama sa tiyan nito. Nang bumagsak ang katawan ni Nick ay binaril naman ni Joe ang asawa nito. Ngunit si Sarah ay nagawang maagaw ang baril mula sa kamay nito at ang Filipina ay tumakbo patungo sa sarili niyang bahay. Kaagad isinugod ang mag-asawa sa University Medical Center, ngunit sa kasamaang palad ay napuruhan ng tama ng baril ang pastor at ito ay hindi na naisalba pa. Ang kanyang asawa naman ay nakarecover. Ang mga otoridad ay kaagad inaresto si Joe at gamit ang video na nakuha mismo ng isa sa mga anak ni Nick ay kaagad siyang sinampahan ng patong-patong na mga kaso. Nadiskubre din ng mga otoridad na ang ginamit nitong baril ay hindi pala niya pagmamayari at wala rin siyang lisensya para makapagdala ng baril. Ang preliminary hearing ay naganap noong January eight, two thousand twenty-four ng taong ito at nag-plead siya ng not guilty. Ibig sabihin, gusto niyang labanan ang mga paratang sa kanya at gusto niyang magkaroon ng paglilitis na may jury. Nang matapos ang preliminary hearing, ang hukom ay nagdesisyon na payagan na makapagpiyansa si Joe kung mababayaran nito ang halagang three hundred thousand dollars o mahigit kumulang sixteen million pesos.
Ang mga tao ay hindi makapaniwala sa nangyari kay Nick at sa mga rason ni Joe kung bakit niya nagawa ang krimen. Bumuhos ang suporta ng mga tao sa pamilyang Davy sa pamamaraan ng pagbibigay ng pinansyal na tulong na magagamit ng asawa nitong si Sarah sa pagpapalaki sa dalawa nitong naulilang mga anak. Ngunit kung bumuhos ang tulong sa pamilyang Davy, ay kabaligtaran naman ang sitwasyon ni Joe. Ang kanyang page sa Meta ay inulan ng pambabatikos sa kanyang mga ginawa. Mapa Filipino o mga Amerikano man ay hindi naging masaya sa kanyang mga ikinilos. Bukod sa pambabatikos kay Joe, may pailan-ilan naman na nagsabi na maaaring may masamang ginawa ang pastor dito na maaaring naging dahilan kung bakit nag-snap o sumabog ang emosyon ng Filipina. Ngunit dahil sa hindi pa natatapos ang paglilitis, walang nakakaalam kung ano ba talaga ang motibo ni Joe kung bakit niya yon nagawa. Bago maihatid si Nick sa huli nitong himlayan, ang Grace Point Church ay inalala kung gaano ito kabuting tao. Bukod sa mga kasong isinampa kay Joe sa criminal court, ang asawa ni Nick na si Sarah ay nag-file din ng civil lawsuit laban sa kanya. Kung manalo, ang byuda ay makakatanggap ng fifteen thousand U S dollars o mahigit kumulang eight hundred thousand pesos mula sa Filipina. As of this recording, si Joe ay nakakulong sa Clark County Detention Center at nakatakda siyang humarap muli sa judge ngayong March ng taong ito. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.